Tayo naman po ngayon ay maglilinis ng tenga ng ating adult cat. Okay? Ang kailangan natin ay ang Madre de Cacao oil o kaya Madre de Cacao extract. Parehas lang, optional yan ah. Kung walang budget naman eh, pwede naman yung tubig lang. Okay, basta pipiga natin maigi. Bulak, tissue, abang-abang lang. Tsaka cotton buds. Okay? Okay. Kung bago lang tayo dyan sa aking channel, baka pwedeng makikisubscribe naman, like at saka share ng ating channel. Okay? Wala na tayong uubusing oras pa at simulan na natin. Ang una ay medyo dala lang tayo ng patungan na kung saan lagayan kung saan natin may ano ang ating oil. Okay? Ang oil mo sa akin, oil. Okay. Yan, unang pasada, parang palalambutin ko lang muna ang mga dumi. Maya-maya tayo magsimula. Okay. Din sa kabila, palambutin natin. At kagaya pa rin ng aking style, Indian seat. Indian seat ha. Ito ang Indian seat natin. Sabi ko nga, mas kontrolado ko ang pusa at kuting kapag kaganto. Kung behave na behave naman ang inyong pusa, pwede naman sa lamesa na nakaupo kayo o kahit tungtungan na nakatayo kayo. Okay? Simulan na natin ang sa cotton buds na. Okay, natin to ng ayan, kaliwa't kanan na kagad. Lagyan na natin ng oil o kaya ng extra. Okay, sabi ko nga, kung wala, maligamgam na tubig na lang. Okay, maligamgam na tubig para mapalambot naman nila yung dumi. Okay. Huwag basta-basta oil kasi baka langgamin sila. Okay. Tapos sa paglilinis, huwag niyong pinakadukdukin yung pinaka dulo. Ito sa adult lang to ha. Iba yung sa kitten. Meron po tayong video para sa kitten. Okay. Ito, halos bungad lang din to. Huwag talaga yung pinaka, halos bungad lang to. Oh, ayan.
Yan lang. Tapos huwag na natin masyadong paka-ikot-ikot, alalay lang. Okay, yan. Naiirita rin yan. Parang tayo lang din yan. Okay? Mahalaga na malinis ang ating mga alagang hayop. Kahit anumang uri ng hayop yan. Dahil may balik sa atin yan. Dahil may dala silang parasite pag sila ay hindi malinis. See? Diba? Isa pa. Okay. Tapos bahagyan natin pupunasan ang okay. Pwede rin naman tissue na pinakita ko kanina. Ito kasi malambot. Pwede rin naman. Ganda kasi ito mag-absorb. Tubig, kunwari gumamit kayo ng tubig, o kaya ng yan, oil. Kasi natitira-tira yung ano niya, pinaka-pahid. Ganyan lang. Okay. Sunod ang kabila, ganun din ang ating procedure. Cut, eh? At isa pa.
Yan. Maintain na lang natin na malinis natin sila kada linggo, 2 times or 3 times a week. Okay, para na-maintain natin yung dumi ng kanilang tenga. Okay. At ngayon naman ay papatakan natin siya ng eardrops o ear cleaner. Okay. Maglalagay po ako ng link dyan ng mga Madre de Cacao na para magagamitin yung panlinis. Ganun na rin ang eardrops. Okay. Ito, may technique tayo dito sa paglalagay. Imbis na diretso, kasi may irita yan sila eh. Kumuha tayo ng bulak. Okay, bulak. Mga ganito lang siguro. Kasi, ganito ang gagawin natin. Papa-absorbin natin dito. Tapos, saka natin papagapangin. Kasi, naiirita yan sila. Ngayon, ganito naman ang simula natin. Okay, naka-absorb na. Pwede na to sa kabilaan. Isang patak lang o dalawa, okay na yun. Isang piga o dalawang piga. 1, 2, yun. Tapos, ganyan lang muna natin. Kasi pagka ito ginamit nyo, o kaya may mga spray type, mababalikwas kaagad nila. Okay? Samantalang to, mapapagapang nyo na maayos. At hindi pa sila matataranta. Natataranta ang mga pusa sa tunog ng spray. Tapos, pag naglilinis kayo, kung nasan siyang komportableng lugar. Kunwari, yung banda sa cage niya, o sa territory niya, yun. Huwag na kayong lumayo kasi matatakot pagka nilayo nyo. Kunwari, nilabas nyo doon kayo nagtabas ng buhok niya, naglinis ng kuko, ganyan, naglinis ng mukha. Okay? Yan. Tapos, yung naipatak natin dito, mga ilang araw aangat yun. Yun ang lilinis natin. Bungad-bungad lang. Huwag nang pakadukdok pa. Okay? Again. Diyan natatapos ang ating paglilinis ng tenga ng ating adult cat. Yan. See? Paalala lang po. Ako yung maglalambing na mag-subscribe, mag-share at mag-like ng ating video at ng ating channel. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod.